Hello guys! Good afternoon po. Okay. Sasagutin ko lang po yung pangalawang tanong, ano? Sabi niya, ano daw yung ginawa ko pagkatapos kong maoperahan? Okay. So, after po nung mastectomy, mastectomy po kasi yung tawag doon kapag tinanggal yung isang dede mo or yung dede mo. MRM po ang ano nila, tawag doon. MRM po ang tawag ng mga doktor doon. Total mastectomy. Ngayon, after po nung matanggal yung dede ko, nag-wait po ako ng 2 weeks for biopsy. No, binayopsy po yung nakuhang dede sa akin. So, thank God naman po, 0 over 0. Ibig sabihin, walang nag-positive na kulani. So, wala po akong kulani. So, sabi ng doktor, yung unang doktor ko po na pinuntahan, ang sabi niya, stage 2 daw ako, stage 2B cancer. Ngayon, nung matanggal ang dede ko, sabi ng surgeon na nagtanggal ng dede ko or nag-MRM sa akin, stage 1 daw ako. So, sumunod na step na ginawa ko, pinatuyo ko muna yung sugat. So, nung natuyo yung sugat, ang ginawa ko, tinanong ko yung doktor, "What's the next step?" So, sabi ni doc, kailangan ko daw magpa-chemo. So, ni-refer niya ako sa isang oncologist. So, oncologist siya dito sa Bataan, sa isang hospital dito sa Bataan. So, sabi ng oncologist sa akin, pumunta ako sa oncologist, sabi ng oncologist sa akin, "Saan mo gustong mag-chemotherapy?" So, sabi ko, gusto ko sana doon na lang sa public kasi wala akong pambayad, wala akong pera. Ang kwenta raw kasi, 40 to 60,000 per session ang gagastusin. So, wala akong ganong kalaking pera. So, nakiusap ako na kung pwede, dito na lang sa isang public hospital dito kung mayroon. So, awa naman ng Diyos, meron naman pala dito sa public hospital sa Bataan. So, ayun. After na matuyo yung aking sugat, naoperahan ako ng October 28, 2021, and then December 30, 2021, nag-start na rin yung chemotherapy ko. So, yun po yun. So, yun dun sa gustong makaalam po ng next journey na pinagdaanan ko or next step na ginawa ko, follow nyo po yung page ko. Kukwento ko po isa-isa para dun sa mga bagong nakakatuklas na mayroon silang cancer, breast cancer. Thank you po.